Dabarkads, ito na po ang strong dancers ng Parañaque City, ang Barangay Santo Niño.
Yun, mga Dabarkads, kasama natin sa pautakan ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Mga dancers, Ate Miles, ano pong mga sinasayaw niyo po?
Mga Zumba po.
Zumba! Hindi kami naniniwala! Music!
Ano, ang galing!
Ganyan nga!
Pwede na kanya-kanya. Individual grading.
Grabe, muntik na magsabay-sabay, Dabarkads.
Sabay-sabay.
Oh, Ate Kate, sino po pambato niyo sa round 1?
Hello, Dabarkads! Kami po ang strong dancer ng Barangay Santo Niño, Parañaque City. Ngayon po, ipapakilala ko ang aming Disney Princess ng Labahan, Tintin! At ang nag-iisang chinita ng strong dancer, Ira! Pagdating sa kagipitan, siya siya ang malalapitan, Yoli! Pagdating sa kaguluhan, siya siya ang panalo. Joy! Halimaw sa sayawan, Kay!
Okay, Dabarkads, let's go, Barangay
Santo Niño!
Good luck!
Pwesto po tayo, mga dancers ng Barangay Santo Niño. Dito po yung isa.